Mmm, kinky. Isang French-Canadian na porn actress ang nagpaplano ng isang sex marathon sa isang strip club sa Gatineau, Quebec sa September five at siya ay pinipintasan ng mayor ng syudad. Ang star ng event na si Zoé Zebra ay magpe-perform ng sex acts kasama ang dalawampu't limang lalake sa loob ng isang gabi habang ifi-film ng porn company A D four X ang lahat ng ito.
Good news, everyone!
Ayon kay Zebra, gagamitin niya ang kikitain niya mula sa event para sa kanyang breast augmentation surgery. Pero hindi ba ito isang klaseng prostitution? Ipinagtanggol ng A D four X ang event na legal naman daw dahil hindi makikipag-sex si Zebra sa mga lalake kapalit ng pera. Ayon sa Gatineau Mayor, ang event ay nakakahiya para sa syudad at susubukan nilang pigilan ito. Ayon pa sa mayor, ang mga ganitong klaseng event ang magbibigay ng negatibong impluwensya sa mga nakababatang babae. Pero kung ang show ay hindi labag sa mga regulasyon, ay wala na silang magagawa. Ayon kay Zebra, ay pinagmamalaki siya ng kanyang ina at natutuwa ito at masaya siya sa kanyang trabaho. Pipiliin niya ang kanyang mga sex partners at saka na siya magdedesisyon kung ano ang gagawin nila sa show. Mag-ingat lang mga guys at si Zebra ay may braces.